Dito pala tayo nagluto at nagpainit na rin ng uh, tubig. Kailangan din ng mga aso dahil uh, o tuta o ni Mingming papainit para yung ating uh, sitaw, double purpose po, pinapainitan natin yung ating sitaw dito para uh, hindi sila amagin. Sayang oh, nalamigan. Pag nilalamigan po yan, amagin po yan ay. Mm-hmm. At ito po, puntahan natin yung ating mga ano pang anong nangyari sa ating paligid. Ng ulan. Ng umaga. Ano kaya mangyari nangyari sa ating uh, halaman dito? Parang may bumagsak na naman. Morning, good morning. Madilim pa. Lakas ng ulan. Parang may bagyo. Wala. Bagyo man. Sobrahan na naman. Kita na yung ating uh, sitawan. Pala, may bumagsak nga doon, oh, isang linya. Oh. Bumagsak ang isang linya. Ala, nagkabalik-balik na rin yung kan. Ay, Ginoo dong. What happened? Yung mga okra, oh. Ayun ko anong nangyari sa mga dahon-dahon nila, parang nagkabalik-baliktad na. Halalay. Ay, ay, ay. Uy, huminto na konti. Liwanag na ang kapaligiran. Kumusta na ang ating uh, paligid? Yun, katubig-tubig na. Lakas talaga ng ulan, no? Puno ang mga timba, ah, batya.
Pagkatapos ng uh, mahabang ulan kanina, no? Mga madaling araw po yung mga kalingap. So ito ang mga pangyayari dito sa, sa ating paligid. Ang bilis, oh, lubog na, oh. Lubog na ang ating gulay. Dito, nakabagong tanim tayo dito. Papuntahan natin yung ating uh, okra doon. Natin kung tumubo na. At yung mga sitaw natin doon na uh, bumagsak, dumapa. So ito pong kainaman, no? Uh, mayroon tayong pinaka-drainage. So may tanim na po yan sa ibabaw, no? Dito sa pinaka gilid-gilid ng drainage. Kaya hindi gaano uh, nababaha. So maganda pala ganito. So ganito na lang gawin natin para makatipid tayo sa uh, plat-plat. So napakalapad ang kwan po, no? Ang uh, pinaka patwalk. O yan, may palaka na, oh. Hmm. Oy, tanghali na. Yan. Ay, dito tayo may tanim na okra. Bagong tanim. Ayun, tumubo na rin. Ayan, oh. Oh. Yan, oh. Liit. Tumubo na, oh. Yan. Tumubo na ang okra. So, yan, oh, yung okra natin, oh. May tubo na, oh. Yun. So, tumaiming. Tumaiming sa ulan. So, maganda, oh. Hindi siya na babaha. Pakalapad po pinaka sidewalk, patwalk. So, tingnan natin yung tanim natin ditong okra. Ba't ganito ang nangyari? Talagang uh, lakas ng ulan. Nagdapaan yung mga sitaw at saka okra. Oh. <clears throat> Nangyari. Parang malakas ang hangin. Oh. Wala.
Parang nalanta. Hindi alam kung saan pumunta. Oh. Nagkagulo sila. Ay, nagkagulo ang mga okra. Oh. Allah. Hindi alam kung saan pupunta. Oh. Sali-saliwa. Parang ang gulo ng isip, parang ako lang ah. <laughs> Parang ang gulo ng isip, parang ako lang oh. Ang gulo ng isip, parang ako lang. No? Pero in fairness, ang tataba ah. Ang lulusog nila oh. Ayan. Makakabawi ito mga kalinga pag uh, uh, kumukuha lang ng lakas sa lupa kasi ano. Matagal na hindi naulanan ng malakas. Kaya yung lupa ay uh, bumagsak, lumambot. Kaya nada-apektuhan po ang uh, ating gulay. Babawi po ito mga kalingap. Uh, huwag po tayo mag-alala. At uh, subukan na natin yung mga ganitong uh, problema. Yan o. Madali lang makarecover to. Aangat at aangat sila yan. Aangat at aangat. Yan. Nasanay kasi sila sa araw. Ayan, nung biglang umulan ay uh, ayan, dapa sila. So pwede rin nating iayos pero kaya lang maputik. Ayan, oh. Gaya nito. Dapang-dapa siya. Oh. Pwede natin iayos, iganon natin. Tapos lagyan natin ng lupa. Ayan. Yan, para bumalik sila. Ayan, oh. Tamo, napakalambot ng lupa. Gaya nito. Oh. Hmm. Yan, kuha tayo ng lupa. Tapos iikalyan natin. Nanibago sila, nanibago. So, bumagsak yung lupa kasi bumagsak. Hmm. Bumagsak ang lupa. Ah. Mm-hmm. Ayan. Mm. Nice one. Lambot na lupa. Ganda oh. Ganda rin ang mga okra. <laughs> Nagbagsakan sila. Ah! Bawi kayo, bawi. Hmm.
Yan. Lalaki na nila, oh. So yung uh, sitaw natin ang napuruhan, no? So mayroon tayong pagkakamali dito. O mayroon tayong kakulangan. Meron akong kakulangan dito na hindi ko napaghandaan. Hindi pala pwede. Better luck next time, no? Kailangan pala dito ay uh, poste. Siguro mga kahit mga limang poste pala dapat dito. So yun ang hindi ko alam. Yan. So, iayos natin ito mga kalingap po. Buti itong uh, may plastic mulch, oh. Talagang uh, matibay. Oh, matibay po siya. Oh. Matibay. Ito kadyos natin mga kalingap po. Yan. Ang lulusog. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Siyam na puno. Ating kadyos, oh. Wala. Grabe, oh. Dapa. Lakas ng ulan. Tapos may kasamang hangin. Dapa ang sitaw. So ito pala ang pagkakamali ko. Dapat meron akong poste dito. Mga one, two, three, kahit mga uh, dalawa, tatlo. So better luck next time. Buti itong uh, nasa gitna ay nalagyan natin ng uh, ayan oh, pinaka brace. Yan oh. Uh, ito. Ayan oh, kita mo dapa na oh. La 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 la. So gagawa natin ng paraan yan, itatayo natin ulit. Kasi mabubulok yung sitaw oh.
Na kuwan natin, binhi. At ito mga kalingap po, no, isa sa mga maganda, yung malalapad o malalayong agwat. Tingnan nyo po, ang daming sanga, oh. Ang ating uh, uh, ha, tawag dito, okra. Oh. Pantibay, ah. Matibay sila. Hmm. Ah, maulan pa mga kalingap, oh. Ang sitaw ni COCOMARTY bumagsak. Natin sa kabila yung ating uh, gulay doon. May okra rin tayo doon mga kalingap, ano? Sa may kulungan ng uh, ay tabi ng kulungan ng manok o bahay ng mga manok. Puntahan natin doon. Ah, matitibay sila. Dahil uh, hindi sila nai-garden ba, naibunton. Ayan, oh. Matitibay sila. Uy, malalaki na yung ating uh, sigarilyas, oh. Sigarilyas at mani. Wala tayong mani. Oh. So ating uh, kalamansi. May naninilaw, ah, ha. So hindi naman lahat, no? Ayan, oh. Dati okrang lalaki, oh. Ang ganda ng kanilang bulas. Siguro by uh, after two weeks siguro. Hindi na mag-awan dito, mamunga na to. Pakainin natin yung ating rabbit. Kumusta ang aking mga rabbit? Gutom na ang ating rabbits. Gutom na. Ito yung pagkain.
Kangkong pa rin ang pagkain nila mga kalingap, kangkong. Yun. Yung ating eh, si Kwan daw, si Ruby. Ruby! Busog na busog, oh. Laki na lang tiyan ni Ruby, ah. Oh, buntis kasi ito mga kalingap. Buntis. Buntis si Ruby. Yan. Ruby, Ruby. Ang ganda ng pangalan, Ruby. Kalimutan ko na yung pangalan ng dalawa to. Hanggang dito muna ang ating uh, vlog mga kalingap. Uh, part two po ito. Uh, tutuloy natin to uh, pag uh, tatayo ng uh, mga natumbang mga pusti-pusti nito. Mga balag-balag ito sa ating uh, sitawan. So muli, maraming maraming salamat. God bless po. Ingat-ingat tayo lahat. Uh, salamat Team Kalingap, Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab at ng buong team. So pansamantala, tayo muna magpapaalam. See you next vlog and live. Bye-bye muna. God bless sa ating lahat.